Guys, naligo ako, galing ako sa ilog. Sobrang init. Yan guys, ito yung nursery, guys. Ang tagal ko din nagtrabaho dyan. Mga punlaan siya. Punlaan ng mahogany, akasya. Din yun may punla ng niyog. Ang lakas ng tubig. Ang lakas ng tubig, sirit ng tubig. Ito guys, oh, may patubig siya. Ang lakas na guys ng sirit ng tubig, guys. Malaki ang butas niya. Charan! Di ba? Ang lakas ng tubig, oh. Yung tubig yan guys ay galing sa ilog, doon sa pinagliguan ko. Yan. Parang ang sarap maligo doon. Sa pasirit, sa patubig. <coughs> It's a beautiful day today. <coughs> Agoy, agoy. Bilis! Hay, ano inang daya mo?
Dito ako.
Mangayo pa gid siya. Yan guys, yan dati guys ang bahay namin. Diyan, sa lugar na yan. Diyan ang bahay namin dati. Nung andito pa kami sa Tumbaga. Yan. Yan. Diyan dito ang bahay namin dati.
Sakit ng paa ko.
Kapatid mo ba gato si mama to?
Hindi, kaaway. <laughs> Hindi ko siya kapatid, kaaway ko siya. <laughs> Bakit? <laughs> Ay, ano ko pala si mama mo? Oo, alam mo naman pala, yatanong mo pa. <laughs>